Sa pagpunta natin sa probinsya ng Bohol ay hindi ko lubos akalain na tayo ay makapunta sa mala Amsterdam na view. Sa mga nagagandahang bulaklak nito na maihahalin tulad natin sa Amsterdam. At idagdag mo pa itong windmill na madalas lamang natin makikita sa bansang kagaya ng Netherlands. Kaya tara na sa Beracha Sunflower Garden ng Bohol.
So matapos yung 10 minuto na travel mula doon sa sentro ng Talibon, Bohol, ay narating natin ang bahaging ito na kung saan makikita natin itong Beracha Sunflower Garden or mas kilala bilang Sunflower Farm ng Bohol. Kaya tara! Wow, grabe. Dito pa lang sa bungad nitong farm ay makikita natin ito. Talagang nakakamangha dito. Akala ko ay itong Sunflower Garden lang itong pupuntahan natin ngayon. Pero tingnan nyo naman itong farm. Napakaganda nito. At kitang-kita natin dito na meron pa sila ditong mga kagaya nitong crocodile na nandito sa gilid natin. Ay yung mga kabila ay meron silang mini recreation activity. So, yung inakala natin na itong Beracha Farm na pinuntahan natin sa bahaging ito ng Bohol ay sunflower farm lang talaga. Pero kitang-kita nyo naman, pagpasok natin kanina ay nakita natin itong isang swimming pool. Napakalaking swimming pool at napakaganda. At kita natin dito sa loob itong recreational activity na para sa mga bata. At isa pa sa napapansin natin dito itong napakalaking imahe ng buwaya na nasa likuran natin. Siguro ay isa sa naging batayan nila dahil nga sa dito nahuli yung isa sa pinakamalaking buwaya sa Pilipinas. Sa tansya natin, itong imahe ng buwaya na nasa likuran natin ay may haba ito na halos umaabot ng 50 metro. At dito makikita natin na may mga bubungan, may pasukan. So susubukan nating pasukin yung mga kung anong makikita natin sa loob. Kaya tara! Grabe, makikita natin dito sa mismong taas nitong buwaya, makikita natin itong mga katulad nito na parang mga kaliskis. Sobrang ganda ng pagkakagawa. At makikita din natin itong mga butas.
So kung mapapansin kasi natin dito sa taas, may mga butas. So dito pa lang mapapag-alaman na natin na ito yung isa sa mga nagsisilbing ilaw. Dahil nga sa makikita natin dito sa loob ay wala tayong makikitang mga ilaw dito sa loob. So mula dito, susubukan naman nating pasukin ang loob nitong buwaya. Kaya tara. Lalay. Dito pala si Lalay, oh. Wow, grabe. So, sobrang namamangha tayo sa loob nitong ni Lalay. Grabe, sobrang ganda ng loob ni Lalay, oh. Makikita natin dito itong mga bato. Talagang nilagyan nila ng mga upuan at makikita din natin dito yung mga outlet at itong mga bintana, mga maliliit na nagsisilbi na rin nagbibigay ng ilaw mula sa sikat ng araw. At itong mga outlet na pwedeng lagyan ng ilaw. Ayun. So talagang literal na talagang nasa loob tayo ni Lalay. Kasi kung makikita natin kung pagbabasihan natin yung loob ng tiyan, so parang ganito, parang mga bituka, at saka yun, yung bibig. So hindi sakto yung pagpunta natin sa mismong buwan ngayon dahil nga sa nakikita natin yung mga sunflower na nakatanim dito ay nalalagas na. Pero makikita pa rin natin sa bahaging ito itong mga tanim kagaya nito, itong mga bulaklak na talagang namumukadkad or bukod tangi rin yung kanyang mga kulay. At makikita natin dito sa gilid itong kakatanim pa lang ng mga sunflower. So ito ay inaasahan ng mga nangangalaga dito na mga first week of June ay mamumulaklak na itong mga sunflower. Kaya yun.
Itong Beracha Sunflower sa Bohol ay matatagpuan sa Barangay Santo Niño ng Talibon. Ito ay naging sikat na destinasyon dahil sa makukulay nitong sunflower field. Ito ay isang magandang lugar para sa mga mahilig sa kalikasan at para din sa mahilig sa photography para sa pagkuha ng hindi malilimutang mga larawan.
Itinaguyo din ng sakahan ang ecotourism at sinusuportahan ang mga lokal na magsasaka.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.